Okay, ito na mga idol, natanggal ko na yung stator ng barako na ginagawa natin, ano. So, i-test natin yung kanyang uh, stator, no. Set nyo lang sa continuity yung ating multimeter, no. Then dito sa kanyang stator may makikita kayong dalawang yellow, ay isang yellow at saka isang white wire. Ayan. I-test nyo siya kung meron siyang connection. Ayan, kagaya niyan. So dapat nito kapag ka-tinester mo to, no, itong dalawang to dapat tutunog ito. So dito sa puntong ito, no, wala. So ibig sabihin hindi sila konektado sa isa't isa. Then i-check natin itong bawat isa na to kung mayroon silang contact sa ground. Idikit nyo lang yung isang test probe dito sa ating uh, stator. O dito. So wala din yung isa naman. So wala din. So ibig sabihin, no, wala siyang indikasyon na nagkaroon siya ng contact dito sa ating ground. Okay? Kasi dapat ay uh, wala talaga dapat. Kung kondisyon yung inyong stator, no, wala dapat, hindi siya konektado dito sa ating ground ng ating uh, motor, no, o dito sa frame ng ating chassis. Wala siya dapat connection doon. Kaya lang, dapat kapag pinag-tinest light nyo to, yung dalawang wire na to, dapat mayroon itong continuity. Tutunog dapat ng kagaya niya. Okay? So dito, wala. So isa lang ibig sabihin nito mga idol, na no. Isa sa mga to, sa dalawang to, isa sa mga to is uh, maaring may putol o dito sa ilalim mayroong putol. Kaya kailangan mong i-check, no? I-check natin to one by one. Ito, yung kabilang dulo nito. Ito ang kabilang dulo ng isang bawat wire na to is iti-test natin through continuity. So i-test natin tong uh, white wire. Ito, dikit natin dito sa kahit saan man dito, no. So yung white wire, ayan, angat ko. Okay. So yung white wire is good. Wala siyang putol. Din yung yellow wire, tingnan natin. So yung yellow wire mga idol, parang ito yung problema. Ayusin natin.
Okay, so wala. Yung yellow wire talaga wala. Okay. So tapos bye bye. Medyo matigas na kasi. Matigas na. Matagal na kasing stator na to, no? Barako one pa to. So dito may napapansin. Ay, ito pala. Ayan mga idol, oh. Kita ba? Ayan, may putol dito sa puno ng kanyang ano, no? Goto sa goma. Kita ba? Ayan, dito. Ayan, ito. Ito yung putol, oh. Ngayon, i-test natin to through continuity kung ito ba yung kulay yellow. Okay. Yung kabilang test probe dito sa kabila. Tapos yung kabilang test probe ng ating uh, uh, multimeter is i-connect natin dito sa naputol na to kung sakaling ito nga yun, ha? So confirm. Ayan. Kita ba? Ayan. Ito na. Medyo sug natin konti. Ayan. Okay. Okay. Ito nga mga idol. Ayan. So yung problema pala is naputol dito sa puno, no? Sa may ila, pinakalikod nito, no? Siguro dahil sa katagalan na rin at uh, lumutong yung kanyang wire, no? Ayan. Wala na, malulutong na talaga, oh. Pati yung iba malapit na rin putol, oh. Ayan, oh. Tapos yung kanyang pinakagoma, no? Ayan. Ano na rin, matigas. So medyo mahirap na ito doktorin, no? Kasi once na tinanggal natin tong wire, papalitan natin, ano? Ito malutong na to. Magkamali ka lang dito, madudurog to, no? So pwede namang ano to, no? Ah, diskartehan, gagawa ng paraan, tiyagain. Basta ingatan nyo lang to na madurog, no? Kasi uh, mahirap maghanap nito. O magdi-D I Y ka na lang kung wala talaga, walang budget. Pero yung minsan ang ginagawa ko dito, no, pag medyo may budget yung may-ari, ay uh, bumibili ako ng uh, replacement na stator. Ayan, kagaya nito. Then kinukuha ko lang tong mga wire, itong white niya. Minsan kinakabit ko na rin siya ng buo. Kaya lang sa mga replacement, no, lagi nyo titingnan yung ano, yung pulser, no, kasi magkaiba sila ng pulser nitong B one. Okay.
Pagpalitin nyo lang yung kanyang bracket. Kasi yung bracket nito iba. Kaya magtataka kayo pag kinabit nyo to ng buo, hindi aandar ang motor nyo. Okay? So nakita na natin yung issue mga idol, no? Yun lang ang issue niya. Yung napatid dito sa uh, likod ng goma niya, no? Tsaka matigas na rin. Kaya pala hindi siya nagcha-charge. Okay? So dito antayin ko si boss kung ano yun ko siya, no, regarding dito para at least uh, alam niya. Ito na lang yung gagawin namin para medyo hindi siya magagastusan. Okay? Mag ay, makatipid-tipid siya. Yun na lang gagawin namin. Okay? So update ko kayo mamaya mga idol, no, pagka nagagawa ko na ito, no. Okay, hanggang dito na lang.